Ayun oh.
Naghahanap ka ba ng ganitong klase ng pagkain na merong Dino Big Bowl na sigurado akong magugustuhan mo ang kanyang lasa? Ito pa, ang kanilang sizzling baby back ribs. Unlimited rice na yan. At ang kanilang healthy at masustansyang inumin, ang kanilang cucumber lemonade. Bukod pa nga dyan, ay marami pa sila ditong iba't ibang klase ng masasarap na pagkain at dito lang yan matatagpuan sa may Kambal Pares. At ito ay located lamang sa may Barangay Dos, Tibag, Calamba City. Kaya naman, kung gusto nyo ng ganitong klase ng pagkain, ay tikman nyo na yan. Dito lang yan sa may Kambal Pares. At dito nga sa Kambal Pares ay makakasigurado kang fresh, malinis at masarap ang kanilang iba't ibang klase ng pagkain dito. Bukod pa nga dyan ay maganda rin ang kanilang customer service dito. Bukod pa nga sa magandang customer service ay maganda rin ang kanilang dining area at tamang-tama ito for dating, bonding ng inyong pamilya o barkada. Kaya naman talagang magustuhan nyo dito sa Kambal Pares. Kaya naman tara na!
Ay ma'am, ano pong meron kayo dito sa Kambal Pares, ma'am?
Um, dito po sa Kambal Pares, may bestseller po kami, Bulalo Dinosaur Ribs. Meron din pong overload and ito pong sizzling baby back ribs. Meron din po kaming steak and sausage, mga mami, mga overload na kam- um, sizzling and also pares po.
Bali ma'am, ano pong exact location niyo dito, ma'am?
Exact location po is Tiba, Barangay Dos, Tibag, Calamba, Laguna po. Harap po ng M O M Flower Shop, malapit sa seven eleven.
Bali ma'am, ano pong oras na uh, open niyo po dito?
Open po kami twenty-four hours, sir.
Bali ma'am, ito yung best seller niyo, ma'am.
Yes po, Bulalo Dinosaur Ribs po.
Bulalo Dinosaur po yan, ma'am. Magkano po yan, ma'am?
six hundred po para sa big bowl and then overload po is eight hundred. Meron na po yung pata ng baka.
Meron na yung pata ng baka.
Opo.
So ito, only rice ba to?
Two rice po siya. Serve with two rice po.
Two rice yung ano niya.
Opo.
And then ito ma'am, ano to?
Sizzling baby back ribs po. Only rice po siya.
Only rice po yan.
Yes po.
Sige ma'am, ah... Uh, ito ma'am.
Ah, meron din po kami lemonade ni Kambal. Meron pong classic lemonade, cucumber lemonade, and yung Yakult lemonade po.
Ah, sige ma'am, ah, orderin ko na po lahat yan ma'am. Yung nandyan po sa ano nyo.
Sige po, sir. Thank you po.
Mukhang masarap po kasi.
Opo, sir. Bestseller po namin lahat yan dito sa Kambal Pares.
Oh, ano pang hinihintay ninyo? Pumunta na rin kayo dito sa may Kambal Pares upang matikman nyo rin ang kanilang iba't ibang klase ng kanilang masasarap na pagkain dito. At kung parking area naman ang pag-uusapan, ay meron din sila dito. Saan ka pa? Dito ka na sa Kambal Pares at siguradong sulit ang binayad mo.
Dito po sa Kambal Pares, mayroon po tayong healthy drinks. Ito yung ating cucumber with lemon. Ako po yung nanay ng Kambal Pares.
Iniimbitahan po namin kayong pumunta dito sa Kambal Pares upang tikman lahat ng aming masasarap na pagkain. Salamat po.
Hindi mo na nga kailangan pa maghanap ng masarap na kainan dahil dito sa may Barangay Dos, Tibag, Calamba City ay matatagpuan mo ang Kambal Pares.
So ayan guys, andito tayo sa may Kambal Pares, dito sa may Calamba City. At syempre, titikman natin yung kanilang uh, bestseller dito, yung kanilang uh, Dino Big Bowl. So ayan oh. Grabe guys oh. Ayan. So nagkakahalaga to ng uh, six hundred pesos. So ayan oh. Napakalambot guys.
Napakabango. And then syempre yung kanilang uh, baby back ribs. So ayan oh. Worth one hundred eighty-five pesos. So only rice na to. And then dito sa gilid ng Kambal Pares, ano, meron sila ditong binebenta nga lemonade with cucumber worth sixty-five pesos. Ayan guys, oh. Kung gusto nyo mag-refresh, tamang-tama to. Partner na kinakain nyo dito sa Kambal Pares. So ayan guys, napakalaki. So tikman natin yung kanilang uh, Dino Big Bowl dito. So ayan oh. Grabe guys. Syempre, tikman muna natin yung kanyang soup. Mm. Grabe guys, ang sarap ng kanilang uh, soup dito. And then syempre yung kanilang uh, Dino Big Bowl. Ayan. Grabe, napakalaki guys. So, tikman natin guys. Mm. Solid guys yung lasa oh. Tsaka guys, kitang-kita mo talaga, talagang uh, lamang-laman siya. Mm. So tikman natin siya ng uh, may rice. Yung kanyang soup. Yun oh. Grabe guys oh. Mm. And then syempre, ternuhan natin ang kanilang uh, Dino Ribs. Mm. Grabe guys, ang sarap. Panalo dito sa may Kambal Pares. At ito guys, ano, yung kanilang uh, baby back ribs. Ayun oh. Tikman natin ang uh, may rice agad. Mm. Grabe guys, ang sarap ng lasa niya. Talagang uh, panalo to. Malasang malasa and napakalinamnam. Yan, may pagka-spicy siya. Kung mahilig kayo sa spicy, tamang-tama ito. Ayan oh. Mm. Ang sarap guys. Tapos teter mo ng rice. Mm. Tapos iinom ka ng uh, lemonade with cucumber. Tamang-tama ito. Sa inyo mga kinakain dito guys. No? Mm. Grabe guys, ang sarap ng kanilang lemonade dito. Nakaka-refresh daw. Tamang-tama sa mga kinakain, pantanggal umay. Dahil nga only rice itong kinakain natin na to, makakarami kayo ng kanin pag meron kayong partner nito. Napakasarap din. So kaya kung gusto nyo matikman yung ganitong uh, klase ng pagkain, grabe, napakasarap. Ayan o. Mm. Talagang panalo. Dito lang yan sa may J P Rizal Street, Barangay dos, sa may Tibagyan, dito yan sa may Calamba City. Talagang uh, napakasulit at napakasarap ng kanilang uh, pagkain dito. The best. Talagang uh, panalo.